So ayun mga bro, good morning. Happy Sunday po sa inyo lahat. Ayan. It's Sunday. Mayroon po naglalambing dito. Naglalambing sila. Ito po, tingnan niyo. Ayan po mga bro, naglalambing po si Timtim. Naglalambing si Timtim. Timtim! Tim! Timtim. Ito naman po si Lily at nagpapadede. Nagpapadede po si Lily. Lily. Si Lolo po na sobrang takaw sa dede. Lolo! Lolo! Chumalaka. Lolo? Ano ginagawa mo, Tim? Ha? Wala, hindi ka talaga. Ha? Gusto mo na mag-asawa? Ha? Gusto mo na mag-asawa, Tim? Po, at nandito lang sa bahay dahil linggo. Cha! Wacha! Ta ta ta! Wit! <laughs> Awit! Ta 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 ta. <laughs> Jesus! Ay, Jesus! Ayan sa mga bro. Ang sarap ng tulog ni Lolo. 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 Ano yun, Lily? Ha? Wow. Ano yun? Ano yun? Ha? Lily? May narinig ka? Grabe naman talaga si Lily. May naririnig si Lily. Ano yun? Ha? So ayun mga kabro, bibili pa tayo ng kape sa labas. Kasama na natin pinagkapehan ni Mrs. Mrs. po ngayon ay nasa ano, sa kumare namin. Tumutulong magluto, birthday ng inaanak namin. Ayan po, bibili pa tayo ng kape. Kuha tayo ng pera dito sa bag.
Marites! Marites, Marites! Marites? Ha? Tis! Sige na, Tis. Ano natin dyan? May lamok? Lamok pala? Ha? Guys, eh. Ay, yung baso. Gago talaga. Naiwanan ko yung baso. Ulyanin talaga. Ay, nako. Pag tumatanda. <laughs> So, yun na. Bro, naiwanan yung baso. Ang mga tumatanda. Oh, wag yan. Naiwanan ang baso. So, ayan mga bro, it's malulam. So, ayan mga bro, bibili po tayo ng kape. Saan punta, Tess? Boss Erlan. Malakas. May Gcash ka, pre?
Walang laman pa.
100 lang.
Gabi pa. Kagabi pa walang laman. Ubos. Ay, naku.
Pabili po ng kape.
Yan na lang. Mayroon kayo dyan.
Black po.
Alak talaga.
Shout out po sa ano, <laughs> magtitinda.
Ano yun? Patay tayo.
Malulam ang panahon.
Maulap ang panahon.
Maulap. Linggong-linggo, parang uulan. Tingnan niyo po. Video ako, di pala naka-off. <laughs> So, yun, good morning mga boys. Mga bro, it's Sunday. Sunday morning, 8:24. It's September 29. Wala pa si Miss, nasa ano, birthday. Tulong magluto. Sabay po tayo. At biscuit.
May naglalambing na naman. Naglalambing si Timtim. Acho malaka. Acho malaka. Ang damit mo, sa balikat mo na, ha? Aray ko. Te, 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 te. Ang ping, ping, ang ping, ping. <laughs> Aray, aray, aray. Agoy, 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 agoy. Ang ping, ping, ang ping, ping. Ching, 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 ching. <laughs> Aray ko. <laughs> Atatata, atatatatata, atatatata, agoy, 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 aray, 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 aray. Si Lily, nakatingin lang. Saan si Lolo? Ay, ano ba ang ginagawa mo? Pe, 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 pe.
Kasi pwede ba?
Eh, yung street mo bago.
Yun guys, shout out kay Maring Penny, <laughs> nahirap ang ulo. Dito po tayo ngayon sa Kalimbas.
Ang bilis tubig ito eh.
Sabi ko nga, pasensya na, wala akong pera, wala akong trabaho.
Eh, nakalimutan ko pala yung ano. Ano ba yan? Nakalimutan ko.
Absent talaga. Bumalik ka mamaya.
Fake lang o, fake lang. Goto.
Ha?
Fake lang ba o fake?
Eklat.
Pre, utang ko.
Ayun po, nagbayad na si Maring Penny.
Wala akong utang ah.
Utang.
Asampalin pa kita cheque.
<laughs> Big time.
Yan mo ko pre, ay, 927 lang.
Teka lang, huwag ka magsalita. Mga bro, paayos natin yung motor natin. Ayan. Hindi na po kasi ilaw niya, tsaka busina. Dito tayo kay Kuya Jay. Bulag na kasi ilaw niya eh. Basag na pala yung tapalodo ko.
Without love. Kain tayo mga bro. Yan, nagprito ng manok. Sawang, sinangag. Dahil mag-isa lang tayo ngayon. Okay, pangit ah. Angit. <laughs>
Okay, ewan.
Shout out sabi mo. Shout out, angit.
Kalimutan ko pangalan mo. Ano ulit pangalan mo?
Okay, nandito po ang birthday girl. Ang birthday girl. Wow.
Vlog.
Busy busy. Busy busy si Kumare.
Vlogger na walang kita.
Wow, ito po ang handa ng birthday.
Vlog yan, vlog.
Wow, bakit parang bata? May ganito ba? Dalaga na to ah.
Pang design.
Ang bata lang to eh.
Hindi, pag 15 years old na si Aya, wala nang ganito. Kakain na yan sa labas.
Ang liit naman ng plato mo, kuya.
Konti lang.
Ha? <laughs> Ang laki-laki pa, liit ng plato mo.
Diet din siya.
Wow, spaghetti. Walang palabok.
Palabok! Hindi nga kami marunong magbaha, palabok pa.
Yan guys, dadalhin po yan mamaya sa Manila Hotel. Yung handa na yan. Doon magbe-birthday. Uy, angit. Natatakot po siya sa akin, oh.
Takot.
Inday! <laughs>
Okay na yan, okay na yan.
Ah, ito ko mas mataas.
Saan? Saan?
Kaya
Ah!
<laughs>
Andiyan na si Ano Inday.
Nasaan si Inday?
Day! Day!
Ano mo? Hoy, huwag niyo
Takutin!
Pasaway kayo. Kumain ka na rin. Ha? Ha?
Pakis, Day!
Huwag ka muna ang sarili mo bago siya.
Pakis mo na.
Diba? Hindi ako takot sa'yo, diba?
Eh baka magaya-gaya mga tropa ko dyan. Mahirap na.
Hindi ako takot sa'yo?
Ang handa ko ay tama-tama lang.
Ha? Ah, pangit ka eh.
Hindi sa'yo. Bakit ikaw yung takot sa akin? Kasi may muscle pa ako. Uy, grabe.
Mga makukulit.
Hindi pa rin yan. Tinuturuan lang kayo.
Sabihin mo, shout out!
Ah, guys! Maging ano, takot ko.
Si Janine!
Uy, tingnan mo to mamaya sa YouTube ah. Meron to sa YouTube. Shout out mo na yung nanay mo, saka tatay mo.
Daanan mo dito. Ay,
Shout out muna.
Ha?
Shout out.
diyan sila sa taas?
Sino gusto mo shout out?
May
Ayan po si Inday, oh. Inday!
Takot na kay Dada.
Hindi yan takot.
Ganyan lang ako ba?
Nahiya siya kay Dada.
Para yung mga
Inday!
Hindi! Hindi na kay Dada.
Oh, may spicy.
So ayun guys, meron po nagbabalot, oh. Balutin mo ako.
Ay, hindi ka nakantaan ka ni Dadaling, oh.
Yung pagmamahal.
Kasi post mo, parinig mo kay mama. I-post niya para
Mukha na nagbabalot na ito.
Tama na to, te. Oh, Graham naman.
Ayan na, binalot na po, binalot na.
Wait lang, may nagsasandok pa. Wait. Ay, sige, kain ka pagkain.
Ito. Ulit na naman ang plato mo, kuya.
Ezekiel? Ay, mo pansit ya?